Hindi mo aakalain ang ganitong simpleng luto ay napakasarap din pala. Swak na swak pa sa budget nyo at mapaparami ka pa ng kain. Hi guys, panibagong araw, panibagong cooking mini vlog na naman tayo. Bale, kinuha ko lang yung chicken mince frozen dito sa loob ng freezer. Ngayon naman ay bubuksan ko itong pangalawang pinto dahil kukunin ko dito yung natira kong repolyo. Eto nga pala ang tira nung nagluto ako ng pancit canton nung nakaraang araw. Tapos bumili na lang ako ng 3 pirasong kamatis. Pero dalawa lang ang kukunin ko dito dahil gagamitin ko nga ito sa panggisa. Ngayon naman ay kumuha ako ng 2 pirasong siling green haba para masarap naman at medyo may anghang. Isinarado ko na din yung pintuan ng ref. Tapos ibababad ko muna itong frozen na giniling. Pinuno ko nga ng tubig para mabilis lang ma-defrost. Bumalik nga pala ako sa loob para kumuha ulit ng bawang at sibuyas. Isasabay ko na din itong tuyuin mong jowa at itong oyster sauce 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 para mamaya ay hindi na ako pabalik-balik. At pagkatapos ko nga makuha lahat ng mga requirement, inumpisahan ko na din magbalat at maggayat ng isang buong sibuyas. Bale, tinanggal ko lang yung matigas na part tapos ginayat ko ng pa-slice. Kapag kayo naghihiwa ng sibuyas ay napapaluha din ba kayo? Kasi kapag ako nagagayat dito ay napapaluha talaga ako ng sobra. Pagkatapos ko nga magayat yung sibuyas ay isusunod ko na din itong bawang. Buti na nga lang itong bawang ay hindi marunong magpaiyak. Bale, gagayatin ko na yung 2 pirasong kamatis. Tinanggal ko nga din pala itong mga buto. Tapos ginayat ko lang siya ng pa-slice ng maninipis. Pero kahit anong klaseng paghiwa dito ay pwede din naman. Depende sa'yo kung anong gusto mong hiwa dyan. Kumuha na din ako ng maliit na bowl para dyan ilagay. Ngayon naman ay gagayatin ko itong siling green haba. Isasama ko na nga din ito sa isang lagayan yung mga panggisa natin. Tatanggalin ko nga itong itim-itim sa repolyo. Tapos hahatiin ko lang ito sa gitna. Ngayon naman ay tatanggalin ko lang yung matigas na part niya. Nung matanggal ko ay ginayat ko lang din ng pa-slice lang. Yung ganitong size ay okay na yan. Pero kapag kayo ang magluluto ay nakadepende pa rin sa inyo. Pagkatapos ko ma-ready lahat ay magsasalang na din ako ng automatic kong lutuan. Bale, pinainit ko lang yung kawali saka ako naglagay ng mantika. Konting mantika ay all goods na yan para sa panggisa. Unahin ko na din igisa itong bawang. Isusunod ko ang igisa ay ikaw. Charot! Este, itong sibuyas. Nung medyo lumabas na yung mga aromatics niya ay saka ko naman ilalagay itong giniling. Gisa-gisahin lang natin ito hanggang sa maging golden brown. At huwag kang mapapagod sa kamekos-mekos. Di baling mapagod ka sa jowa mo, wag lang dito. Charot! Dahil napakalaking kasalanan ko ay nakalimutan kong gisahin itong kamatis. Kaya naman dito ko na lang gigisahin sa tabi niya. Pagkatapos ko gisahin ay maglalagay na din ako dito ng mga pangpalasa. Bali maglalagay lang ako dito ng konting tuyuin mong jowa. Para maging masarap at malinamnam ay maglalagay pa tayo dito ng konting oyster sauce sauce sauce. Tapos tatakpan ko lang ito hanggang 10 taon. Este, 10 minutes. Pagkaraan ng 10 Minuto ay inilagay ko na din yung pang-almoranas. Tapos maglalagay din ako ng konting tubig. Tapos halu-haluin lang natin ulit. Ayan, pwede na natin ilagay yung repolyo. Tapos lagyan natin ng 1,000 pieces na pamintang durog. Para maging masarap at maging malinamnam ay maglalagay pa tayo dito ng Magic Sarap. Ako, ngayon naman ay halu-haluin ko lang ito hanggang sa mag-combine yung mga pangpalasa. Dahil parang okay na ay titikman ko muna para malaman natin kung tama lang ba yung lasa. At para kapag kulang ay pwede tayo magdagdag. Dahil all goods na at quality quality sa lasa ay for the go para makalamon na. Ayan, pero bago nga ang lahat ay magpe-plating muna tayo. Napakasimple nga lang itong luto natin pero parang sobrang sarap. Hindi lang masarap at sobrang nakatipid pa. Pero bago nga ako kakain ay tara, kain po tayo. Ayan, unang subo para sa inyo to guys. Sa mga nagtitipid at mahihilig magluto ay pwede nyo rin itong gawin. Napakasimpleng recipe at hindi mo na kailangan gumastos pa ng malaki. Parang masarap magkamay kaya kakamayin ko na. Naghugas din ako ng kamay kaya walang problema. Napakasarap din talaga kumain kapag nakakamay lang. Kayo ba guys ay mahilig din ba kayo magkamay? Syempre, oo. Tanong ko, sagot ko. Charot! Sa sobrang sarap nga ay talagang napataob ko na naman yung isang kalderong kanin. So ayun guys, hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Thank you for watching. Bye bye!